Sam Concepcion, ikinagulat ang pag-viral ng kanyang pangangatawan. Si Sam Concepcion, aktor at mang-aawit, ay muling naging usap-usapan sa social media matapos mag-viral ang mga larawan niya mula sa kanyang pagganap bilang Daniel sa musical na Once on This Island. Ang mga litratong kuha noong Setyembre, kung saan makikita si Sam na nakaputing tank top at ipinapakita ang kanyang maskuladong mga braso, ay muling lumabas sa social media at mabilis na kumalat. Kahit natapos na ang Manila run ng musical, patuloy pa ring pinag-uusapan si Sam ng mga netizen. Bakit kaya patuloy na nagiging viral si Sam Concepcion kahit tapos na ang musical? Ang post ng Sham Works Theatrical noong Setyembre 7, 2024, kasama ang mga co-star ni Sam na sina Angela Ken at Thea Astley, ang nagpasimula ng pagkalat ng mga larawan. Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang paghanga, hindi lamang sa galing ni Sam sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanyang pisikal na anyo. Maraming fans ang muling tinawag siyang "childhood crush" at "daddy" sa dating Twitter at Facebook, dahilan upang lalong sumikat ang mga larawan. Paano kaya nakakaapekto ang mga viral posts sa kasikatan ni Sam? Sa harap ng mga papuri at atensyon, nagpakita si Sam ng pagpapakumbaba at humor. Sa kanyang X account, pabirong sinabi niya na, "Every now and again nagiging meme pa rin ako," na siyang ikinatuwa ng kanyang mga fans. Ang kanyang kakayahang pagtawanan ang mga viral moments ay nagpapakita ng pagiging kalmado at down to earth niya, kaya't mas lalo siyang minahal ng kanyang mga tagahanga. Paano kaya nagagamit ni Sam ang kanyang humor upang mapalapit sa kanyang mga fans? Bukod sa kanyang viral moments, ibinahagi rin ni Sam sa Instagram ang kanyang pagmamahal sa pagganap sa Once on This Island. Ipinahayag niya kung gaano niya mamimiss ang pagganap sa musical at kung paano niya minahal ang bawat sandali ng kanilang palabas. Ang mga komento ng netizens ay patuloy na nagpapakita ng paghanga, hindi lamang sa kanyang pisikal na anyo, kundi sa kanyang dedikasyon sa sining. Sa tingin mo, paano nakatulong ang kanyang pag-arte sa teatro sa kanyang pagiging sikat ngayon? Bagaman tapos na ang musical, hindi pa tapos ang pagmamahal at suporta ng mga fans kay Sam. Sa pamamagitan ng kanyang husay sa pag-arte, pagiging totoo, at kakayahang makipag-ugnayan sa mga netizens, patuloy siyang nagbibigay inspirasyon sa kanyang mga tagahanga. Ano kaya ang susunod na hakbang sa karera ni Sam Concepcion?